Next slide. Ngayon, nakita na natin kung sino si Felix Manalo sa maiksing pagpapahayag. Siya ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis o Pahayag siyete dos? Okay. Basahin natin Apokalipsis. Apokalipsis siyete uno. Pagkatapos nito, may nakita kong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihit sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pangtatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna niyong pinsalain ang lupa, ang dagat o mga punong kahoy, hanggat hindi pa namin nalalagyan ng tatak sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. Naunawaan niyo ba yung Apokalipsis? Hindi, hindi niyo maunawaan yan. Bakit? Sa lahat ng libro sa Bagong Tipan, ang Apokalipsis ang mahirap unawain. At si Felix Manalo, tuso. Tuso si Felix Manalo. Bakit tuso? Ang kinuha niyang talata sa Bagong Tipan ay yung talata at kapitulo na galing sa isang aklat na mahirap ipaliwanag. Ang aklat ng Apokalipsis. At dyan sa aklat na yan, kinuha niya ang kanyang karapatan na magpaliwanag at magpahayag ng salita ng Diyos. Ngayon, yung mga susunod pong paliwanag, ito yung paliwanag ni Felix Manalo hanggang nineteen sixty. Ulitin ko po, yung mga susunod nating babasahin after nyan, yan yung paliwanag ni Felix Manalo hanggang nineteen sixty. Bakit ko po nilalagay sa konteksto? Kasi po, ngayon, iba na yung paliwanag. Iba na yung paliwanag ng mga ministro. Bakit ko alam? Kasi nung nabasa ko yung paliwanag ni Felix Manalo at nakakwentuhan ko yung pinsang buo kong uh, Iglesia ni Cristo, iba na paliwanag nila. At palagay ko, mamaya may magtatanong. Sasabihin, hindi na ganon. Pero ito po ang paliwanag ni Felix Manalo. At lalaban po ako ng putulan, kahit anong papuputol ko. Pag napatunayan yung hindi ito, yung paliwanag niya, hanggang nineteen sixty. Simula nineteen fourteen hanggang nineteen sixty, ito ang paliwanag ni Felix Manalo sa Apocalypse, Apokalipsis siyete, uno hanggang tres. Next slide. Ay, longkat. Pagkatapos ito, may nakita kong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihip sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. siyete uno. Unahin muna natin yung entrada.
Sige, next slide. Pagkatapos nito, ano ibig sabihin? Sabi ni Felix Manalo, ang kaganapan ng propesiya ay mangyayari lamang kapag nangyari na ito. Ang mga ito ay mga kaganapan ng pang-anim na selyo, pang-anim sa pitong selyo sa mga panahon na nahahati mula sa pag-akyat ni Kristo sa langit hanggang sa muli niyang pagbabalik. Ang mga pangyayaring ito ay isinilarawan sa Apokalipsis dose hanggang tres. Si Felix Manalo po nagsasalita, ano, hindi po sa akin yan. So yun daw entrada ng Apokalipsis siyete uno, pagkatapos nito, ang kaganapan ng propesiya ay mangyayari lamang kapag nangyari na. Ano ba yung mga, ano ba ibig sabihin nito? Sabi ni Felix Manalo, pagkatapos nito, idinugtong niya sa Apokalipsis sais, dose, trese. Basa, sabi doon. Ibig sabihin, babasahin ko. <laughs> Sais. Yun po ang cue. Pahingi nga ano, flashlight. Padilim. Okay, ito po ang Apokalipsis dose tres, dose trese. Na sinabi ni Felix Manalo, mga kaganapan ng propesiya ay dapat mangyari sa pagitan ng pag-akyat ng ating Panginoon Jesucristo hanggang sa muli niyang pagbabalik. Yun yung time frame. Ano sabi dito? sais dose, sais dose hanggang trese. Nang alisin ng kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas. Ang araw ay nagdilim, na kasing itim ng damit panluksa, at ang buwan ay naging kasimpula ng dugo. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Ito pong pagsasalarawan na ito, may lindol, tapos nagdilim, yung buwan naging kasimpula ng dugo, nalaglag ang mga bituin sa langit. Ito ang paliwanag ni Felix Manalo. Una niyang paliwanag. Ano ba yung lindol na sinasabi sa Apokalipsis sais, dose, trese? Yan. Yung lindol daw sa November, noong November one, seventeen fifty-five, apat na pung libo na matay. Saan matatagpuan? Ayun. Ang pagdilim ng araw noong May nineteen, seventeen eighty. Ang buwan ay nagparang dugo, May nineteen, seventeen eighty. Ang pagbagsak ng mga bulalakaw, mga falling stars, na nakita sa North America, Mexico at isla ng Jamaica noong November thirteen, eighteen thirty-three.
So, balik tayo. So, nakita nyo po, yan yung mga paliwanag ni Felix Manalo na magaganap para maisaktuparan yung Apokalipsis seven one. Next. Sumunod doon, may nakita akong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihip sa lupa o sa dagat o sa alinmang punong kahoy. Ano pa? Ano ang uh, paliwanag ni Felix dyan? Okay. Yung hangin daw, yung digmaan. Si Felix ang nagpapaliwanag, ah, hindi ako. Yung apat na hangin, apat na sulok ng daigdig kung saan nagsimula ang digmaan. At yung daw digmaan na yon ay yung World War One na nagsimula noong nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. Okay. Apat na anghel. Ito ang paliwanag ni Felix Manalo. Yung apat na anghel daw na nasa Apokalipsis seven, one hanggang three, ito yon, yung apat na tao daw. Sino yung mga tao na yan? Si Lloyd George, Prime Minister ng United Kingdom, si Clemenceau, President ng France, si Orlando, Premier ng Italy, at si Woodrow Wilson, Presidente ng U S A. Yan yung mga binabanggit na paliwanag ni Felix Manalo nung panahon na yon ng nineteen fourteen. Okay, next. Apat na anghel, pinipigil ang apat na hangin. Sabi ni Felix Manalo, yung apat na taong nabanggit, sila ang gumawa ng Treaty of Peace para matapos ang digmaan. Kasi nga, di ba, yung apat na, yung hangin para kay Felix ay digmaan. Yung apat na hangin, apat na sulok ng daigdig, kung saan nagmula ang digmaan, sabi ni Felix. At yung apat na tao na yon, yung Prime Minister ng United Kingdom, Presidente ng France, Premier ng Italy, Presidente ng U S A, noong nineteen eighteen, sila yung gumawa ng Treaty of Peace para matapos ang digmaan. Yun ang paliwanag ni Felix. Next. Ito na ang pamatay. seven dos. At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Isa pang anghel. So may apat na anghel, di ba? Hawak-hawak yung mga hangin, pinipigil. Meron pang dumating isa pang anghel. Ano ba yung anghel na yon? Sabi ni Felix, yung anghel daw na yon ay isang sugo na binigyan ng gawain para maging lingkod ng Diyos. At yan ay kanya pang pinatibay sa pagbasa niya ng Apokalipsis one six, one sixteen, two one at Daniel twelve tres. Itong isa pang anghel na ito ay hindi espiritual, sabi ni Felix Manalo. Hindi ito espiritual na anghel na nasa isip natin. Ang anghel na ito ay tao na isinugo para ipahayag ang salita ng Diyos. Yan ang sinasabi ni Felix Manalo nung nangangaral siya. Okay.
Taglay ang pangtatak ng Diyos. So yung isang anghel bumaba, taglay ang pangtatak ng Diyos. Sabi ni Felix Manalo, ang ibig sabihin ng taglay ang pangtatak ng Diyos, ang pangtatak ng Diyos ay ang mga turo at aral ng sugo. No? Yun ang sabi ni Felix Manalo. Okay, next. Ang isa pang anghel na taglay ang pantatak ng Diyos ay ang ministro na isinugo ng Diyos upang ipangaral ang tunay na ebanghelyo. At ang ministro na yon ay si Felix Manalo na nagsimulang mangaral noong nineteen fourteen sa pasimula rin ng unang digmaang pangdaigdig at nagtatag na muli na Iglesia ni Cristo na sinira at winasak ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pasugo, July nineteen fifty-three, page thirty-six to forty. Sino po dito ang college na noong nineteen fifty-three? Sinabi po yan. Si Felix Manalo po nagsabi niyan. Siya ang sugo. O yan. At siya ang nagtatag. O, next. Ito pa. Umaakyat sa gawing silangan. Yung anghel, umaakyat sa gawing silangan. Sabi ni Felix Manalo, yan daw, ibig sabihin niyan, lugar kung saan manggagaling ang sugo. Silangan. Ibig sabihin daw ng silangan kung saan tumatama ang unang sikat ng araw. Tanong, anong bansa ba yon? O, eto. Eto sabi ni Felix Manalo sa Ingles. Kung gusto nyo pong i-check, hindi ko po, eto po, i-check nyo. Kung meron, oh, Kuya Lito, baka meron ka pa nito. New International Encyclopedia, Volume eighteen. nineteen ano to? nineteen fifty plus. Sabi ni Felix Manalo sa Ingles, siya po nagsasalita niya na, kino-quote ko siya, if we answer the question ourselves, it is possible that you will not believe us. Here is what New International Encyclopedia says. Which country in the East is the first to be struck by the rays of the sun? Question mark. The Philippine Islands, an archipelago forming the most northern group of islands in the Malayan or Eastern Archipelago. It lies within the whole, wholly within the tropics. New International. Ayan. Sabi ni Felix Manalo, o teka ha, hindi ako magsasabi sa inyo na Pilipinas ang tinutukoy sa Apokalipsis siyete, uno hanggang tres. Babasahin ko sa inyo, eka, ni Felix. O ayan, sinabi mismo ng encyclopedia. Ay, teka, balik. Which country in the East is the first to be struck by the rays of the sun? The Philippine Islands. So ayan, eka. Hindi ako nagsabi. Sabi ni Felix. Ayan, sinabi ng encyclopedia. Geography. Ang unang tinatamaan ng sikat ng araw, Pilipinas. Sa makatuwid, ang silangan sa propesiya ay ang Pilipinas. Sabi ni Felix Manalo. Okay. Next.
Tanong, pero totoo ba ang paliwanag ni Felix Manalo sa Apokalipsis siyete, uno hanggang tres? O, yun. S F S F, mga kapatid. Totoo ba? Lahat po ng nakadalo dito ng pahayag na ito ang topic, nag-isip ba kayo? Totoo kaya sinabi niya? Saan ba niya hinugot yon? Sige nga. O, tingnan natin. Una, dalawa ang gagamitin natin dito, mga kapatid. Sabi kasi nung kaibigan kong diakono, si Israel uh, Ocampo, tiga Haen, magtotalk daw ako ngayon, puro daw opinion ko lang sasabihin ko. Dalawang gagamitin nating pamamaraan para mas masaya. Una, common sense. Mamaya, yung Bible. Okay, may Bible to. Common sense muna. Yung common sense, hindi po napag-aaralan yan. At hindi rin po naituturo ng mga magulang yan. Kung marami kang am na nainom ng bata, mas mataas ang <laughs> common sense mo kaysa sa uminom ka ng agiw sa dapog. <laughs> Okay. Gamitin natin ang common sense. Oh, eto. Pagkatapos nito, ayan ha, oh, ayan. Ang kaganapan ng propesiya ay mangyayari lamang kapag ito ay et cetera, et cetera. Babasahin ko po ulit sa inyo. Okay, next. Alam niyo na yan. Tung, nagbigay si Felix Manalo ng mga pangyayari sa kasaysayan ng mundo na mayroong lugar na pinangyarihan at mga petsa ng pangyayari. Di ba? Sabi sa Apokalipsis sais, dose hanggang trese, lumindol. Yung buwan umitim, naging, uh, naging, nagdilim, yung buwan naging kulay pula, yung araw dumilim, yung mga, mga bituin nagkalaglagan. Yun ang sinabi niya. Eto, tingnan natin. Sabi niya, lindol sa Lisbon, ang kanyang example. Tanong, next. Ang lindol sa Lisbon, ang sinabi ni Manalo, nakaganapan ng Apokalipsis sais dose. Pero kung titingnan mo sa kasaysayan ng mundo, may mas malalaking lindol pang nangyari maliban sa Lisbon. Kasi ang konteksto ni Felix Manalo, simula nung umakyat sa langit si Kristo hanggang sa kanyang muling pagbabalik, second coming, may mga mangyayaring mga kaganapan sa mundo. At yon ay nakapaloob sa Apokalipsis sais, dose hanggang trese. Ito ang sinabi niya example na lindol. Ngayon, ang tanong doon, eh ang dami pang malalakas na lindol. Sa Manila, o eighteen eighty, nineteen thirty-seven, lakas niyan. Tokyo, Yokohama, nineteen twenty-three. San Francisco, nineteen oh six, nabiyak ang lupa dyan.